Kailan ka huling nagbasa ng Bibliya ng may bukas na puso? Ilang beses ka nang naghanap ng mga sagot sa lahat ng dako, sa mga tao, sa social media, sa sarili mong lakas, at nakalimutang hanapin ang isa na may lahat ng sagot. Nabubuhay tayo sa mga araw na sobrang ingay ng mundo. Ngunit, sa katotohanan, ang Diyos ay patuloy na nagsasalita. Siya ay umaaliw, gumagabay, nagwawasto, naghihikayat, at nagpapakita ng landas tungo sa buhay na walang hanggan. Mateo 4:4, sinabi ni Jesus, "Ang tao ay hindi mabubuhay sa tinapay lamang, kundi sa bawat salita na nagmumula sa bibig ng Diyos." Ang salita ng Diyos ay pagkain. Kung wala ito, humihina ang kaluluwa. Sa pamamagitan nito, lumalakas ang puso. Ang Bibliya ang manual para sa buhay. Ito ay may payo para sa mga oras ng kalungkutan, lakas para sa mga araw ng kahinaan, pag-asa para sa mga araw ng kadiliman. Ang totoo, alam ng kaaway ang kapangyarihan ng salita. Kaya naman ginagawa niya ang lahat para ma-distract ka. Bawat abiso, bawat pag-aalala, bawat dahilan, lahat ay mga pagtatangka na pigilan ka sa pagbabasa ng Bibliya. Ngunit kapag nagpasya kang lumapit sa salita, may nagbabago sa loob mo. Kalmado ang iyong isip. Nababawasan ang takot. Lumalago ang pananampalataya. Sa Awit 119, versikulo 105, nakasulat, "Ang iyong salita ay isang lampara sa aking mga paa at isang liwanag sa aking landas." Ipinapakita nito sa atin kung saan tayo nagkakamali, kung saan tayo dapat pumunta, at kung sino ang dapat nating maging. Walang pagbabago kung hindi binabasa ang Bibliya. Sa Bibliya natin makikita ang tunay na kahulugan ng buhay. At ang presensyang ito ay nagpapakita mismo sa pamamagitan ng salita. Kapag nagbabasa ka ng Bibliya, para bang umupo ang Diyos sa tabi mo at nagsabi, "Anak, alam ko ang pinagdadaanan mo. Magtiwala ka sa akin. May plano ako." Ito ay hindi isang lumang libro, ito ay isang buhay na pinagmumulan ng espiritual na kapangyarihan. Sa Hebreo 4, versikulo 12, nakasulat, "Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim. Tumagos ito sa kaibuturan ng kaluluwa. Ito ay nagpapagaling, nagpapalaya, at nagbabago." Ngunit para magawa ito, kailangan itong basahin, pakinggan, at isabuhay. Panginoon, gisingin mo sa akin ang pagnanais na basahin ang iyong salita araw-araw. Buksan ang aking pang-unawa, Banal na Espiritu, upang ang bawat talata ay maging buhay sa loob ko. Kapag ako ay mahina, kausapin mo ako sa pamamagitan ng iyong salita. Kapag ako ay nawala, gabayan mo ako sa iyong mga daan. Sa pangalan ni Jesus. Amen.